Churchill Vlog. Magandang araw sa inyong lahat, mga manonood. Welcome sa aming vlog. Sana'y nasa mabuting kalagayan kayong lahat at handa na tayong magsimula ng isang masayang paglalakbay sa aming vlog. Nais po namin ibahagi ang mga makabuluhang vlog. Ang ating talakayan ngayon ay tungkol sa ebolusyon ng transportasyon mula noon hanggang ngayon. Samahan ninyo kami at sama-sama nating tuklasin ang iba't ibang mga transportasyon noon at ngayon. Naway maging kasiyasiya at kapanapanabik ang ating mga mapapanood at mapag-uusapan. Halina't ating simulan ang paglalakbay. Noong unang panahon, ang mga tao ay naglalakad lamang dahil sa limitadong mga kagamitan at kawalan ng ibang sasakyan. Ang paglalakad ay natural na kilos ng tao at isang madaling paraan upang makarating sa iba't ibang destinasyon. Mga tao noon ay naglalakad patungo sa kani-kanilang mga trabaho, sa pamilihan at kahit sa paaralan. Ang kalesa. Ang paggamit ng kalesa bilang transportasyon ay naging popular noong ikalabing walong siglo hanggang labing siyam na siglo. Ito ay tradisyonal na sasakyan at uri ng karo na hinihila ng kabayo at mayroong mga upuan para sa mga pasahero. Ang kalesa ay ginagamit ng mga tao para sa kani-kanilang pang-araw-araw na paglalakbay. Ito ay kadalasang gawa sa kahoy at may mga dekorasyon tulad ng malalaking gantimpala at mga palamuti. Ang bisikleta. Ang bisikleta ay isang uri ng sasakyang pampalakasan na may dalawang gulong. Ito ay karaniwang ginagamit para sa short distance travel at pangrekreyo. Ito ay isang eco-friendly na paraan ng transportasyon. Sa kasalukuyan, ito ay karaniwang ginagamit ng mga estudyante patungong paaralan upang sila ay madaling makarating dito. Sumunod naman ay motorsiklo. Ang motorsiklo naman ay isang uri ng sasakyan na ginagamit bilang isang mabilis at madaling paraan ng transportasyon. Ito ay may dalawang gulong at isang makina na nagbibigay lakas sa pagbiyahe. Sa sumunod na taon, marami pang iba't ibang modelo ng motorsiklo ay nag-evolve at naging popular sa buong mundo. Ang motorela. Ito naman ay karaniwang ginagamit sa ilang mga lugar, partikular sa mga lalayang at hindi gaanong accessible na mga komunidad. Sa kasalukuyan, ito ay kilala rin bilang habal-habal, Skylab o Okada. Ito ay nagsimula noong mga dekada nineteen sixty at nineteen seventy sa Pilipinas.
At patuloy pa rin ito nag-i-evolve at nagiging bahagi ng kultura at sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao. Ang kotse. Ito ang makabagong uri ng sasakyan na sa kasalukuyan ay karaniwang ginagamit ng mga tao bilang pangunahing paraan ng transportasyon. Ang jeepney. Ang jeepney ay isang tradisyonal na sasakyan sa Pilipinas. Ito ay isang pampublikong transportasyon na may malaking kahon na may bubong at mayroong mga upuan sa loob para sa mga pasahero. Ang bus. Ang bus ay isang malaking sasakyan na may kakayahang magdala ng maraming pasahero. Ito ay karaniwang ginagamit para sa pangmatagalang biyahe at pangmasang transportasyon sa malalayong distansya. Ang tren. Ito ay sasakyang pang-rails na ginagamit para sa pangmatagalang biyahe. Ito ay karaniwang ginagamit sa mga magdala ng maraming pasahero. Ang eroplano. Ito ay isang sasakyang panghimpapawid na may kakayahang lumipad at magdala ng mga pasahero at kargamento. Pangunahing paraan ng transportasyon para sa mga international na biyahe at pangmatagalang distansya. Ang barko. Ito naman ay sasakyang pandagat na ginagamit upang maglakbay sa malalayong destinasyon sa pamamagitan ng mga karagatan at dagat. At sa huling bahagi ng vlog na ito, nais naming magbigay ng malalim na pagpapahayag tungkol sa transportasyon. Ang transportasyon ay isang mahalagang aspeto ng ating pang-araw-araw na buhay. Ito ay nagbibigay daan sa atin upang makarating sa ating mga destinasyon at magkaroon ng mga karanasan sa ibang lugar. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik at tiwala.